Gusto mo rin yung ganon? Nina, come on. What's the problem ba, ha? What do you want? You want me to give you a prize? Ha, Nina? Nina, halika na. Nina? Nina? Please naman.
Bilisan mo naman, late na ako! Concentrate! Ano ako magtatagal niya? Sige!
Mm-hmm. Eto na naman po kami.
Hoy! Ang aga-aga, ang iingay ninyo! Malis ka kayo dyan! Ano ba?
Ano ba yan?
Sino nandiyan sa loob?
Sige, makaalis na nga dito.
Lumabas ka nga dyan! Hindi na ikaw nangangailangan ng banyo, no?
Dapat ho kasi nagdadagdag na kayong banyo eh, di ba?
Ano? Naghahanap ka pa ng banyo? Ang baba-baba na nga ng upa ninyo dito eh!
Hmm.
Puro pa kayo mga reklamador! Ha? Tingnan natin kung makakita naman kayo maupahan ng kagaya nitong sa akin!
Oh, Chrissy, kape. Mayana?
Kung gusto nyo, maghanap kayo ng ibang maupahan!
Pambihira naman ho kayo. Ang aga-aga, high blood kayo.
Isa ka pa! Hindi ka pa nakakabayad sa upa mo dito!
Sa Biyernes pa ho talaga ako makakabayad eh.
Asus! Ano naman kaya magiging palusot mo sa Biyernes?
Alam niyo ho, kaya hindi ako bumibili ng alarm clock kasi kayo pa lang ho, alarm clock ko na.
Mm.
Eh, paano ka bibili ng alarm clock? Sa gabi trabaho mo! Hoy, Sam, bakit hindi ka gumaya dito kay Prissy? Bakit hindi ka mag-S G O?
Ho, tsaka pagkanta ho talaga sa bandang hilig ko eh.
Naku! May pahilig-hilig ka pa? Wala ka namang salapi?
Alam mo, deadmahin mo na lang yan. Manhid na ako dyan eh. Napakasuplada. Akala mo kung sinong beauty. Tsaka naman.
Hoy! Narinig kita!
Ay nako, alam mo, Sam, may point mo yan si Barubs eh. Ayaw mo ba talaga mag...
Alam mo, Chrissy, hindi ko yata talaga kayang trabaho mo eh.
Eh bakit hindi mo makakaya? Eh wala kang kahirap-hirap eh. Biruin mo, chika ka lang ng chika sa customer. Tatong na kaagad.
Malay mo naman, balang araw madiscover ako.
Day, wala kang kinabukasan dyan. Gutom lang ang aabutin mo. Kaya kung ako sa'yo, mag-iba ka na lang ng linya.
Well, pwede ako mag-teacher.
Mas gutom yan.
E di mag-a-apply ako sa abroad.
Hay nako, D H ang labas mo niyan. Baka ma*** ka pa.
Nina, halika na, pumasok ka na. Hinihintay ka na ng mga classmates mo eh. Namimiss ka na nila. Nandun na sila o naglalaro, nagdo-drawing. O di ba gusto mo rin yung ganon? Nina, come on. What's the problem ba, ha? What do you want? You want me to give you a prize? Ha, Nina? Nina, halika na. Nina? Nina? Please naman. Nina? Ay, ay, ay!
It's been one year and seven months. What do you think is best for her?
Well, obviously, Nina hasn't recovered from the loss of her mother. Habang pinipilit natin siyang pumasok sa school, lalo lang siya nato-traumatize.
Pinatitigil niyo siya sa pag-aaral niya.
Only temporarily. There are considerations to make, like Nina's classmates. Madalas pag nagwawala siya, distracted na ang lahat ng bata.
You, you expect a six-year-old to deal with her own problems.
No.
What's next? Take her to a psychiatrist?
Mister Zulueta, kailangan natin maging open-minded sa bagay na to. Now, we do have a number of students who have behavioral problems and they choose to see psychiatrists. Pero sa kaso ni Nina, hindi pa kailangan.
Ano ang kailangan?
We can engage her in creative expressions like art, drawing, painting, or even music.